Sa lahat ng vendors o maninindang Pilipino, may boses na tayo sa Kongreso. Tandaan, Vendors Partylist! Vendors Partylist! Ang kasangga natin sa Kongreso. Saan ka pa? Sa Vendors Partylist na.
Morning po. Morning po. Ano, buti ang ganda ng evacuate.
Opo.
Ano, may kanya-kanyang ano, may kanya-kanya hong ano, may kanya-kanyang lote, <laughs> may kanya-kanyang tent.
Tent, opo.
Oo. Ano 'to, evacuation ng Agoncillo?
Yes.
Ganda
Konsehal Lawrence po, Sigan, Talisay.
Ay, Talisay po.
Mag-ano ho ng Vendors Party List.
Good morning po. Tingnan lang ho namin. Nako. Ilan kayong pamilya? Madami?
Tandaan, Vendors Party List.
Ah.
Vendors Partylist. Ang boses natin sa Kongreso.
Sino po ang leader dito? Ang kuwan? Kayo po yung leader.
Opo, ako na po yung kasi BHW po ako.
Ano, BHW kayo?
Opo, sa
Anong needs nila? Anong needs nila?
ang mga needs po nila, syempre po unang-una pagkain. Ngayon po, mayroon din po kaming ilan na wala pa po silang ganyan, yan, yan.
Pero
Yan po, opo, tent.
yung tent.
Meron pong ilan na wala pa pong tent. Kasi ayan po sila nasa labas.
Pero may ano, nagpapa-feeding ka?
Meron po naman na pagkain diyan. Kagaya po ngayon, nagpe-prepare po yung mga kasama namin. Kasi po, may mga nagdala rin po galing sa amin sa LGU. May mga ganun kami.
Tingnan natin nga yung ano, yung iyong niluluto.
Kasi sige po. Ay, niluluto.
<laughs> Baka makikikain ako ng tanghalian.
Titingnan daw niluluto.
Saan ang luto? Dito? Ah, maganda. Maganda ang inyong ano, no?
Actually, sila nga po yung nakabuhay na mano dyan.
Bueno mano, ano?
Ay, nandiyan nga po. Nandiyan si Vice. Nandiyan po si Vice Mayor.
Hmm? Ah, gano'n. Nasaan ang pera? Asan yung ano?
Ayan si Vice Mayor.
Ay, yung ano?
Ah, vendor.
Vendors. Mm.
Daig mo pa artista sa billboard eh. <laughs>
Nag-ano ako, nagbigay, nag-ano ako doon sa patay.
Nakita.
Eh, magbibigay, oo, magbibigay ako ng konting pangkain.
Ah, ay dumiretso na kay Dini.
Eh, magaling daw naman magluto.
Oo.
Sila po.
Pinagluluto naman namin na Dini sa likod, na may kitchen din sa up.
Oo nga ho. Mag-iwan na lang po. Ay, kaganda ng iyong evacuation.
Galing sa PAGCOR.
Sa amin. Ah.
Ay inayos namin ng tubig, hindi tumakbo ng ayos. Baka may mga bara-bara.
Mm.
Ng Vendors Party List.
Ikain kami.
Are ng iba yung mga daycare, PW, mga taga-barangay.
Pero ito yung parating inaano ng PCRA ng sa PAGCOR. Ang daming tibay, ano.
Ito ang aming dating opisyal. Pero kasabay mo, Opisyal Simeon Mendoza.
Ay, konsehal, ay binigay ko na po sa kanya.
Sabi ko, pambili ng makeup eh.
Thank you po.
Salamat po.
Salamat po sa inyo.
Sa lahat ng vendors, mag-vendors party list. Sa lahat ng vendors, mag-vendors party list. Sa lahat ng vendors, mag-vendors party list. Ang party list ng maninindang Pilipino. Ang party list ng maninindang Pilipino. Vendors Party List, ang party list ng maninindang Pilipino.